Samantala, nanguna ang Pilipinas sa mga bansa sa Southeast Asia bilang top destination ng US companies para sa pagpapalawak ng kanilang mga kumpanya. Ito ay base sa resulta ng isinagawang survey ng American Chamber of Commerce Singapore kaugnay sa mga American companies na nagpaplanong ilipat ang kanilang operasyon mula China patungo sa mga bansang kabilang sa Southeast Asia. Ayon sa AmCham Singapore, sa 36 na senior executives na nagtatrabaho para sa US companies, 27% ang nagsabing balak nilang ilipat ang kanilang operasyon sa Pilipinas at Malaysia. Sumunod naman ang Vietnam at Thailand na kapwa may 27%. Matatandaan sa isinagawang survey ng AmCham Singapore noong nakaraang taon, 11% lamang ng US companies ang nagsabing gusto nilang magpalawak ng negosyo sa Pilipinas. Patuloy na isinusulong ng Philippine Airlines ang pagpapatayo ng isang airport sa labas ng Metro Manila. Ayon sa president ng PAL na si Ramon Ang, ipipresenta na nila ang planong pagpapatayo ng bagong international airport sa labas ng Metro Manila sa pamahalaan sa Enero hanggang Pebrero ng susunod na taon. Paglilinaw naman ni Ang, hindi ito ipapatayo sa Clark dahil malayo ito sa mga motorista at turista. Bagamat hindi nito sinabi kung saan balak ipatayo ang nasabing paliparan, sinabi ng business tycoon na aabot sa 2,000 ektarya ang kakailanganin upang ipatayo ang apat na runways, isang mall at elevated highway na inaasahang magpapaikli sa oras ng biyahe sa 15 minuto. Nangangailangan naman ng 500 milyong dolyar para sa pagpapatayo nito at 3 taon ito para sa mabuksan sa publiko.